Dati-rati maganda ang kita ng resort na ito sa Sitio 13, Barangay Poblacion sa Itogon, Benguet. Pero nang manalasang bagyong Ompong noong 2018, nasira ang kalsada papunta rito. Kasabay nito, tumamlay ang mga resort sa lugar.
Dati, ma'am, mas mapangit pa, ma'am, yung ano, yung kalsadang papasok noon dito, pero mas lalong nasira po nung Typhoon Ompong kasi naanod po yung gilid ng ano. Tapos pati na rin to, ma'am, naanod po rin tong gilid ng pool namin. Tapos ilang months yata bago na restore ulit yung kalsada, ma'am.
Bagamat naisaayos ito taong 2019, napinsala ito ulit nang manalasa ang bagyong Emong. Mayroon naman ng proyekto para dito ang DPWH First District Engineering Office para isaayos ang kalsada, kaso nagtataka ang ilang residente kung kailan ito sisimulan. Ito'y kahit nakalagay sa project billboard na June 23, 2025 ito sisimulan at nakatakdang matapos sa November 19, 2025. Ang kontraktor nito ay ang MG Samidan Construction. Butas-butas, may mga tubig na naipon at maging ang tarpaulin ng konstruksyon ng proyekto ay nakatengga lang sa gilid ng kalsada. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng halos 52 million pesos na sana'y nasimulan pa buwan pa ng Hunyo. Pero hanggang ngayon, makikita natin na wala pang nasisimulan at maging ang mga kagamitang gagamitin sa konstruksyon ay wala rin tayong makikita sa lugar. Kaya naman kung susuriing mabuti, ay aabot pa kaya ang konstruksyon ng proyektong ito sa target date nito na matapos sa susunod na buwan? Kwento ng ilang residente, natapos na daw ang konstruksyon ng unang phase ng kalsada. Pero magsisetyembre na raw, hindi pa rin nasisimulan ang second phase. Dahil dito, nawala na raw sila ng pag-asa na matatapos ito sa darating na Nobyembre.
Yung phase 1 niya, ma'am, is from Supang Elementary School hanggang dito, ma'am, sa may poste na yun, yung nakikita na yun, ma'am. Hindi naman araw lang ang ano, ma'am, lilipas niyan, matatapos na, buwan po ang lilipas, ma'am.
Wala na ring balita ang pamahalaang bayan kung ilang porsyento na lamang ang kailangang matapos sa kalsadang ito. Bukod dito, hindi sila ang nangunguna sa proyekto at madalang daw magbigay ng progress report ang DPWH sa proyekto.
Wala namang kwan sa akin kasi DPWH project yan. Hindi LGU. Kaya lahat po ng project po na pupunta sa lang, pinupurnisan lang kami ng kwan. Halimbawa dito, sinasabi lang sa amin yung mga project dito na dumarating. Saka wala kaming involved dito kasi sila naman ang palaging sila ng kwan, nag-implement sa DPWH. Wala kasing kwan eh. Pag may pipirmahan sana ng LGU, sana makikuan kami, maki-inspect kami.
Pero wala, kaya sila lang ang kwan.
Sa ngayon, nananatiling walang progreso ang proyekto sa lugar. Sumulat na ang pamahalaang bayan ng Itogon sa DPWH pero wala pa raw tugon dito ang ahensya. Vanessa Bugtong, RNG News.